Hello, hello. Good afternoon, good evening, and good morning. Saan man sulok tayo ng daigdig. Ano? Uh, pag-usapan natin ang ngayong lumalabas, uh, medyo nagkagulo na talaga ang Congress. So kung nagkagulo ang Congress, kasama ang Congress upper and lower, pero mas matindi sa lower, then may, may napipintong pa na balita sa A F P. So ito na yung kinakaharap ng dating pang, ng, ng Pangulo ngayon, ni Pangulong Marcos. At mayroon pa susunod ito, ano, na mabibigla kayo, ang mga Marcos loyalists ay mayroong i-announce sa one yata. Ah, mayroong i-announce sila yung Marcos loyalists. Ang katotohanan. Dahil ang Marcos loyalists, <laughs> sa totoo lang, hindi rin nakaupo eh. <laughs> Hindi nakaupo. Ang mga tauhan ni Ochoa at saka ni ng Araneta ang nakaupo. Hindi, walang Marcos. Kaya galit ang mga Marcos ngayon. Galit ang Marcos Norte ngayon, baka kala nyo. Nahati ang Marcos Norte. Kasi ang Marcos Norte hindi nakapalag. So ang nakapalag dito, ang nakaporma ngayon dito, yung mga uh, dilawan. Totoo lang talaga dilawan ang nakapwesto ngayon. So, maliwanag na maliwanag na si Pangulong Marcos ay dami lang bilang isang presidente. Ang nagpapatakbo dito, ang taga uh, taga Negros at taga Leyte ang nagpapatakbo ng uh, ng ating bayan, Negros. Kasi si Araneta sa Negros, tama ba ako kung di ako nang mali, Negros. Tapos si Tambaloslos sa Leyte. So yan ang nag yun ang siga ngayon. Yung taga Ilocos naiwanan. Kaya galit sila, kaya makikita nyo ang sigaw ng Ilocos o ang sigaw ng Norte, malalaman nyo sa June one. Ano, maririnig nyo. So ito yung gulo nila ngayon sa Congress. Oh.
Ni Sara, mukhang kayo naman ang dapat maimbestiga. Hindi na nga raw ba natutulog ang karma sa mga galit na politiko sa bansa dahil matapos gipitin ang Vice President na si Sara Duterte patungkol sa paggastos nito ng one hundred twenty-five million confidential fund. Mukhang lintik nga lang raw ang walang ganti sa opisina ni President Bongbong Marcos dahil mismong ang Commission on Audit ang di umano'y nanglaglag sa kanila at opisyal na inilabas sa publiko kung gaano nilustay ng opisina ng Pangulo ang bilyones na pera ng kaban ng bayan.
Sa nasabing official report ng Commission on Audit, iniulat nila sa taong bayan na ang opisina ni President Bongbong Marcos ang may pinakamalaki na gastos pagdating sa Confidential at Intelligence Fund sa taong two thousand twenty-three na umabot sa four point five six billion pesos. Ito ang nakakalulang presyo o halaga ng pera ng taong bayan na tila dapat raw imbestigahan dahil hindi raw nila alam kung saan napupunta ang kaban ng bayan. Ayon sa official report na inilabas ng Abante Tonite, Office of the President, gumastos
Hmm. May sumigaw.
Kani si Inday Sara ug siya may ni Honghong anang Marites. Tungod si ni Honghong ron. Human atong migasa si P B M nato sa tag twenty pesos.
Wow.
Tungod lang. Di niyo ko magtuo nga mas bright ni si Inday Sara ni Gwen. Kita bilang mo sa agi ana. Kung sa rin agi aning Inday Sara tao na. Sa ba? Taga Davao ba yun?
Mm?
Kani si Inday Sara ug siya may ni Honghong anang Marites. Tungod si ni Honghong ron. Human atong migasa si P B M nato sa tag twenty pesos.
Wow.
Tungod lang. Di niyo ko magtuo nga mas bright ni si Inday Sara ni Gwen. Kita bilang mo sa agi ana. Kung sa rin agi aning Inday Sara tao na.
Mm-hmm. Okay, so kaya pala doon sa Cebu ang twenty pesos na bigas. Kasi doon gusto nilang mamanalo si Gwen Garcia. Eh paano hindi nanalo? Hindi nga gumamit yung kalaban niya eh, ng pera eh. Si Gwen, Gwen Garcia gumamit eh, pero wala pa rin. Hindi pa rin nila naloko ang taong bayan. So yan yung paniningil, ano? Paniningil ng taong bayan. Tingnan mo ha, ito yung mga sinasabi natin noon na bulag ang mga makamarcos, ano? Bulag. Ngayon, paano ngayon yan? C O A na ang nagsalita, hindi Congress. Kasi pag Congress is politika. Pero ang C O A, hindi, kong, hindi politician. So alin ang papakinggan ng taong bayan? Ilang billion? four point something billions sa intelligence fund. Ang laki, di ba? Eh yung kay Kwan, Inday Sara na intelligence fund, na ang sabi ng C O A, cleared si Inday Sara sa intelligence fund. But in the Congress, hindi cleared. Alin ba ang alin ba ang may authority magsalita? Yung Congress o yung C O A? So, very clear na yan, ha? Okay. one hundred twenty-five million. Gaano ba, ilang milyon bago mag one billion? Di ba layo? Kailangan ang, kasi kailangan ipaliwanag natin kasi para maintindihan ng maintindihan, na maintindihan talaga gaano kalayo ang diferensya, ano? Gaano kalaki ang isang bilyon Um, gaano kalaki ang ilang milyon bago mag one billion? So, ibig sabihin, nine hundred ninety-nine billion, one billion, one million lang to be one billion. Ah, one million lang to be uh, one billion. Now, ila, magkano ang nakuha uh, sina-charge nila sa impeachment Inday Sara? one hundred twenty-five million lang. Ibig sabihin, one hundred twenty-five million, wala pa nga sa kalahati. O baga sa percentage do sa four point nine billion, eh, uh, wala pa nga sa kwan eh. Wala pa sa uh, kalkulo, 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 ano? Wala pa sa one billion, ano? What, uh, what I mean, wala pa sa one percent. Or something like that. More or less one, one percent lang. Tingnan nyo ah. More or less one percent lang. Tapos ngayon, hahabulin nila ang Inday Sara sa impeachment. Wala pa nga sa one percent sa ginastos ng ating Pangulo. Sabi natin, Pangulo siya. Pero ang layo, ang layo, ang layo ng distansya, amigo. So, saan napunta yung pera? Hindi nga daw alam ng C O A eh, kung saan napunta ang pera. So, very clear, ano, mga kababayan, masyadong galit ang, ta ang mga politician kay Inday Sara. Yung mga makakaliwa, makakaliwa, ang sa mga sinasabi, wag na, wag tayong papayag na pagnakawan tayo, mga tarantado kayo. Pag nagsalita kayo, akala mo, ang laking ninakaw. O sabihin natin, ninakaw. Pero, bakit si Marcos, hindi nyo sasabihin, ang laking ginastos niya na pera, billion of intelligence, saan napunta yon? Okay. Ganito ano, ganito. Presidente siya. Ano? Presidente siya. Lahat ng ahensya under direct sa kanya. Okay, lahat ng ahensya ay mayroong intelligence fund. Mayroong intelligence fund, ha? Ito, para maklaro nyo, ha? Sabihin natin, police, military, C I D G, what I mean, the N B I, lahat, N I C A, mayroon silang intelligence fund, lahat. Lahat ng ahensya ng gobyerno may intelligence fund. Eh, bakit kailangan pa ng malaking bill, malaking intelligence fund ng presidente? Eh, may mga kabinete, direct siyang pwedeng mag-utos. Oy, N I C A, N B I, mukhang hindi nyo ginagastos ang pera nyo. Nababatikos ako.
Pero ang Vice President, tandaan nyo, ang Vice President, wala siyang authority na makialam sa lahat ng ahensya ng gobyerno. So, ibig sabihin, yung intelligence fund ng bawat ahensya ng gobyerno, wala siyang authority na questioning sila. Only the President. So, kailangan talaga ng intelligence fund ng, ng Vice President because wala siyang jurisdiction sa lahat anumang ahensya ng gobyerno. So, she need a direct intelligence fund para kahit papaano makatrabaho naman siya, makatulong naman siya sa gobyerno in terms of intelligence. So, very clear yan na panggagago nyo sa pangalawang pinuno ng Pilipinas. Ano? So, sana gano'n, no? Okay, balik tayo sa F G F, sa Filipino Guerrilla Forces, ano? Filipino Guerrilla Forces, tuloy-tuloy lang tayo. Anumang adikain natin tum- tumulong sa bayan. Pero hindi pa tayo makatulong kasi nga uunahin natin yung istruktura ng barangay. Kasi nga hindi tayo makaka-perform kung wala tayong tao. Because yung mga, mga staffing lang yun, staffing. Pero kung nabuo natin ang buong barangay nationwide, isang click ko lang, lahat buong Pilipinas, nakapagbigay tayo ng activities. Unlike, unlike kung mga staffing lang natin, alam mo, eh, staffing ng Rizal kasi taga, nasa Rizal ako. So, ibig sabihin, sa taas lang yun. Pero sa baba, wala kang tao. Kaya ang sabi ko, very important ang barangay. Sa lahat ng bagay dito sa atin, pinakamahalaga ang barangay organization. Yun yung pinakamahalaga. Kasi doon sa taas, staffing lang yan eh. Kumbaga, propaganda lang yan eh. Pero ang trabaho, nasa baba. Ha? Nasa baba. Kaya, ayusin natin ang barangay. Sabi ko nga, pag nabuo mo ang barangay, ang respeto na sa iyo. Maliban sa kapitan. Now, kung mahina tayong organizer, eh talagang wala tayong magagawa. So, magantay lang tayo. Huwag tayong mag-apura. Huwag tayong mag-apura. Ha? Huwag tayong mag-apura. Kasi nga, ang, po- ang focus natin, bantayan ang bayan ng voluntarism. Voluntarism. Na, napares tuloy ako kay Pangulong Marcos, ano? Anyway, mas magaling-galing na sa akin si Pangulong Marcos. Kaya nga lang, ano yung dep, ah, dep, deb, ano? Mayroon bang ayos siya na ngayon, uh, dep, deb, ano yun? The Department of Division, ganon? D B, D B. So, mali. Mukhang nabulol ako ah. Parang adik, parang naka, nakatira yata, nakatira yata. Okay. So, mga kabagang, may nag-chat sa akin ngayon. Sir, bakit uh, may buwebira kay Supremo or kay uh, sa kabila, sa S G F? Ay, wala akong pakialam doon. Opinion yun eh, Sergeant Bagain. Kanyang opinion yun. Kaya di ba siya ay U F G F F. Pero ang kanyang pagmamahal nasa F G F because nakita niya yung pagod ko. So pinipigilan ko siya. Nung una nga bumira siya, hindi ko alam. Nalaman ko lang, may nagpadala sa akin, si Sisi ata nagpadala sa akin, na sir, buwang ba si Kwan? Si, hindi pa bagay ng pagkaintindi niya eh. Ha? So, ganun ba? Ipadala mo ka sa akin yung kanya. So, pinadala sa akin. Matagal na yan. Siguro mga, mayroon ng two weeks siguro na pinadala sa akin. Ito ngayon, bumanat na naman siya. May nagchat sa akin, sir, huwag na tayo maglaban-laban. Eh, wala akong kandon, wala akong control. Pinagsabihan ko na, ha, huwag muna, huwag ka na makialam. Hindi, sir, opinion ko ito eh. Kasi nga, pinakialaman nila yung aking organization eh. Yung aking mga na-organize sa Region twelve, eleven. Pinakialaman niya nang uh, sinasabi niya, musang daw, musang. Ha? Kayo mga taong mga nanghihila, wala kayong panindigan. Hindi pala, iisa lang pala ang, ang inyong kinikilala, hindi ang bayan. Taong bayan ang ating pinagsiservisyuhan. Ha? Nakakahiya tayo. Ako, kaya lumalabas tuloy ako na akong masama. Kaya nga gusto kong pagsalitain si, si Captain Dado, ano ang alitan namin? Kasi ayusin niyo sir yung uh, national leadership ng alitan niyo. Paano ko ayusin? Wala naman akong alam na ga, uh, wala naman akong alam na issue laban sa akin. Wala, wala. Unless mayroon kayo, i-pop out nyo. Kasi ako wala. Ang alibay kasi ni Supremo, may sakit sa puso, yun lang alam ko. Other than that, wala. Now, kung mayroon kayo, ilabas nyo. Para once and for all, masolve tayo dito para walang isyong lumalabas. Kasi nga, ang tanong dito lagi sa akin, ayusin nyo sir ang problema. Tapos, tarantado, wala nga akong problema eh. Ako nga binigyan ng problema. Tapos ako ang sasabihin nyo na ayusin yung problema. Ako ang binigyan ng problema. Hindi ko alam kung anong problema. Hindi ko alam.
Kaya tuloy lang tayo. Huwag kayong makialam sa problema ng mga nasyonal. Kasi nga, hindi ko rin alam. Basta ang atin lang, Filipino Guerrilla, tuloy lang tayo. Ano ang anong vision, anong mission, go ahead lang tayo. We are now registered. Kaya nga pinapaayos ko ngayon yung I D system natin para maging legalized tayo. Wala nang question. Kasi noon, gusto ko iparegister dyan at gusto ko ring uh, bigyan ng I D. Ayaw ng dating Supremo. Ay, kaya nga hindi nga ako pwedeng kumilos without his order. That is very clear. Kaya nga sabi ko, kung mayroong magpali, kung, kung mayroong dapat magpaliwanag, si Captain Dado, hindi ako. Huwag niyo itanong sa akin. Hindi ako. Now, kung mayroong issue siya, yun ang sasagutin ko. Dahil sinagot ko na. Sakit sa puso. O, tapos. Maraming salamat. Bye-bye. I love you all.